Mic test, mic test.
Ito na guys, yung hindi ko nagustuhan at yung nagustuhan ko sa mixer po na ito. Good day guys, this is Noel once again and welcome back sa ating channel, Chismotech Official. So in this video guys, ipapakita ko pa sa inyo yung pros and cons or yung hindi ko nagustuhan at yung nagustuhan ko pagbili po ng budget friendly po na mixer na ito, Yamaha MX04. So naglista pa ko guys ng lima, no? Limang pros at limang cons, lima na ayaw ko at lima din na gustuhan ko sa mixer po na ito. Alright? So kung gusto mong malaman guys yung pros and cons sa pagbili po ng mixer po na ito, tapusin po ang aking video. So disclaimer lang guys, no? Itong Yamaha MX04 is hindi po siya yung original na Yamaha. Hindi ko alam or ano pang tawag nito, Class A, imitation, or OEM, basta hindi po siya original. So nabili ko lang to sa Shopee guys. So napakamura lang nito, isang budget friendly na mixer. Alright, simulan na po natin. So ang ating unahin dito guys is kung ano yung nagustuhan ko sa mixer po na ito. Una guys na pros or yung una na nagustuhan ko sa mixer po na ito is meron po siyang built-in na equalizer. So meron po siyang built-in po na equalizer guys. So sa halagang budget friendly, kung meron ka ng mixer, meron ka pang equalizer. Na-try ko na to guys, yung kanyang equalizer is functional po siya. So hindi po katulad ng iba, hindi po siya functional. Yung pangalawa guys is meron po siyang built-in na 16 na DSP or yung tinatawag na digital signal processor. So yung DSP nga pala guys is yung ginagamit sa ating microphone, yung may echo, may reverb. 16 po ang kanyang choices kung anong gusto mong gamitin para po mapaganda po yung ating vocal po ng ating microphone. So sa halagang ganito siya kamura, so meron na siyang digital signal processor or mga effects. So isa po sa aking nagustuhan guys, yung kanyang 16 na built-in po na DSP. At yung pangatlo guys is yung kanyang individual switching para sa phantom power per channel. Yung iba kasing mga mixer guys or yung ibang mga model is yung phantom power na switch is isahan lang po. Kapag i-on mo yung switch na buttons, yung lahat ng channel is mag-on din. So itong sa kanya, per channel is meron po siyang switch. So yung channel 1, pwede mong i-engage yung phantom power o yung 48 volts. So ito nga palang phantom power guys, o yung ating 48 volts. Ito yung ginagamit para po sa ating mga condenser microphone para po ma-boost po yung vocal po ng ating mga condenser mic. So yung ating kasi mga condenser mic is hindi po siya gagana kapag wala po siyang 48 volts. So kagandahan guys ng naka-individual po yung switch ng ating phantom power. May mga time po kasi guys na gagamit tayo ng condenser mic and at the same time gagamit din tayo ng dynamic. May kaibahan kasi guys kapag gagamit ka ng dynamic at saka condenser. Ang condenser, need po niya ng 48 volts, while yung dynamic is hindi po kailangan ng 48 volts. So may mga dynamic mic na kapag ma-engage mo yung 48 volts tapos nakasaksak is masisira po siya. So ito po yung kagandahan niya guys, kasi pwede mo i-engage yung channel 1, yung channel 2 is hindi po naka-engage yung phantom power. So pwede kang gumamit ng condenser mic sa channel 1, sa channel 2 is yung dynamic mic. Yung kasing ibang mga model nito is yung switch is isa lang po. So pag switch mo ng phantom power, lahat po ng channel is naka-engage na po yung 48 volts. So hindi ka na pwedeng makagamit ng dynamic microphone at condenser microphone ng sabay. Ito po yung pangatlong nagustuhan ko sa mixer po na ito, yung kanyang individual switch ng kanyang 48 volts or phantom power para po sa ating condenser microphone. At ang pang-apat naman guys is meron po siyang individual na buttons or switch para po sa mute per channel. So bihira ako makakita ng isang mamurahing mixer guys na merong ganitong features na mayroong mute buttons per channel. At ang panglima guys na pinaka nagustuhan ko dito guys no is yung kaniyang master fader, may left and right na control per channel. Yung iba kasi mga model guys is isa lang po ang kanyang master fader para sa master volume. So ito po is dalawa, may left at saka sa right. Ito po yung pinaka nagustuhan ko kasi may mga time kasi na gusto mong hinaan yung sa left channel at yung sa right channel. So yun na po guys na yung limang pros na nakita ko dito or yung limang nagustuhan ko sa mixer po na ito. So regarding po sa sound quality, so wala po akong masabi. Okay po ang kanyang sounds. Hindi ko naman sinabi po na yung ibang model is pangit. Same lang sila. Ang ating po ditong pinag-uusapan po is ano po yung mga parang nag-i-excel po sa mixer na ito compared po sa iba sa ganitong presyo. Siyempre, yung mas mahal, mas okay din yun. So at this time, ang ating pag-usapan is yung hindi ko naman nagustuhan po sa mixer na ito or yung limang cons sa mixer po na ito. Alright? So ang limang hindi ko po nagustuhan sa mixer po na ito guys is una is yung kanyang USB or yung kanyang Bluetooth na module. Bakit guys? Ito yung pinakauna kong hindi po nagustuhan sa mixer po na ito. Kapag gagamit ka kasi ng USB guys or sa Bluetooth, wala po siyang naka-assign na channel. So ang ibig ko pong sabihin guys is wala pong channel po na pwedeng mag-control sa ating USB or Bluetooth module. So, sa iba kasing mga model guys is yung mixer is 4 channel. So yung 3 and 4, yan yung ginagamit sa USB flash drive at saka sa Bluetooth. So ito guys is wala po siya. So wala po siya naka-assign na channel. So bakit napaka-importante po ng dapat sana is meron siyang naka-assign na channel guys yung ating module ng USB at saka sa Bluetooth. Kasi kapag gagamit ka ng aux out or yung aux in is hindi po yan lalabas sa iyong aux in kasi wala po siyang channel. Kapag wala kasi guys, hindi po siya lalabas sa aux in. So yung pangalawang hindi ko po nagustuhan guys is wala po siyang output na RCA. Need mo pa talagang bumili ng adapter na PL to RCA. So mas okay kasi yung may RCA guys, kasi usually kasi guys kapag low budget ka, yung ating mga amplifier is yung mga integrated. So yung kasi mga integrated is hindi po gumamit ng XLR or PL, RCA po ang ginagamit. So sa halip na bibili ka pa ng PL to RCA na adapter, so kung meron siyang sariling output na RCA, so matic na, wire na lang, di ba? So yung pangatlo guys na hindi ko po nagustuhan ng ating mixer na MX04 is yung kaniyang power supply. So ito lang guys yung kanyang power supply, ordinary na port para sa DC na 12 volts. At ang kanyang power supply guys is maliit lang, 2 amperes. So sana man lang is tinaasan ng konti or yung mas decent na supply or mas decent po na port. Yung hindi po siya matanggal kapag mabunot. Yung may lock sana na port, yung maganda, same ng mga ibang model guys ng Yamaha. At ang pang-apat guys na hindi po maganda sa mixer na ito is yung kanyang USB at saka Bluetooth module ulit. Bakit no? So hindi po kasi accurate yung kanyang button guys, no? So yung sa record, apply yung pag-change ng USB to Bluetooth, hindi po accurate ang labeling po ng kanyang USB at saka Bluetooth control. Ito kasing sa mode, hindi ko alam kung ano to. Kasi kapag mag-shift ka ng USB to Bluetooth or Bluetooth to USB, instead na yung mode yung ating i-press, ito parang record ang ating i-press para po mag-shift ng USB to Bluetooth. So hindi po siya accurate. At ang panglima guys na hindi ko po nagustuhan sa mixer na ito, no? Although na hindi po siya ganun kahalaga para po sa akin, pero sa iba is hindi ko alam. Wala po siyang yung insert na input. So same ng ibang mga mixer is meron po siyang insert. Yan po ang ginagamit kung may limiter ka or yung may effects. So siguro dahil meron na siyang built-in na DSP. So yun na po guys yung limang pros at limang cons or yung limang nagustuhan ko at yung limang hindi ko po nagustuhan sa mixer po na ito. Sana po guys ay nakatulong itong aking munting vlog sa mga may balak na bumili ng mixer. Yung quality ng sounds guys is wala po akong masabi. Napakalinaw po niya. Nasa vlog ko po lahat yon yung mga sound testing po ng ating mixer po na ito. So kung gusto niyo pong makita, click nyo lang. So for the price guys, wala din akong masabi. Napaka-affordable, napaka budget friendly po niya, no? So disclaimer lang guys, hindi po ako bayad po or hindi po ako nagpo-promote ng items na ito. Gusto ko lang pong makapagbigay po ng guide para po sa inyo, mga may balak pong bumili ng mixer, baka po ito ay nakatulong. So thank you for watching guys, and if you want more videos like this, please feel free to subscribe, click that like button, share, and hit that notifications button para updated ka sa ating mga susunod na videos. So hanggang dito na lang guys. See you in my next vlog and God bless.
Kuya mag-vlogger eh.